Ayan. Puro po sila kulot. Kulot na kulot. Ayan o. Ito sobrang ano ng buhok. Ayan. Sobrang kapal po talaga ng buhok nila. Grabe. Para silang stuffed toy. Sobrang cute nila. Ay, sana may mag-sponsor. Iuwi natin sila sa Pinas. Kasi sayang sila. Grabe. Pati si Coco at saka si Zoe. Sana may uwi sa Pilipinas. Mga gustong mag-sponsor po. Ayan, willing naman po silang umuwi ng Pinas. Sayang po yung mga dogs. Kasi pag inuwi, ay hindi po inuwi, minsan napapabayaan o kaya may aampon pero after nun iiwan din. Wala din, kawawa lang din sila. Ang lalaki na nila. Isang, ay magdadalawang buwan na sila sa ano, sa, ay hindi. Nagdalawang buwan na po sila nung July 25. Ayan, kaya malaki na sila. Ay, sobrang kulit na nila ngayon. Buti nga po hindi sila, ano tawag doon? Maselan. Kasi kahit chicken soup at saka rice lang, okay na sila. Hindi sila naghahanap ng kahit ano. Yan po yung dalawa. Kumain na din yan. Yan po yung mommy at saka yung daddy. Ayan, sana maiuwi natin sila sa Pinas. Help for ano, uwi sa Pinas. Sayang sila guys. Tapos pag naparami, willing naman tayong mamigay ng mga cute pets sa Pinas.